Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi waqtafa, thumma amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yung tatalakay natin ngayon ay natalakay na natin to. So pag-uusapan na naman natin uli ang tungkol po sa pagpatay ng butiki. At kasama na po dyan yung pong malaki po. Yung pong mga nagtatanong, "Ustad, kasama ba dyan yung malaki?" Yes, magkasama po. Maliit man o malaki, ang tawag pa rin sa kanila lahat ay butiki po. O kaya ay wazag. So ito po ay kabilang po sa mga sunna na hindi po natin nagagawa. Kung saan, ang iba, paniniwala nila, bakit natin pinapatay? Wala ba tayong awa? Ba't pinapatay natin yung butiki? Anong kasalanan? Anong kasalanan ng butiki? Ba't pinapatay? Mamanahin ba ng butiki ang kasalanan ng kanyang lulo? So yan yung mga madalas po na sinasabi po ng mga tao tungkol po sa bagay na ito. Ang pagpatay po sa butiki, mga kapatid, hindi po ito tayo po yung nag-utos na patayin ang butiki. Ang nag-utos po na patayin ang butiki, ang huling sugo at propeta ng Allah na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipinag-utos niyang patayin ang butiki. Ayon sa hadis na naisalaysay ni Ummu Shuraik radhiyallahu anha, ang hadis na ito ay rawahul Bukhari. Malakas po yung hadis na ito. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katotohanan na ang sugo ng Allah na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amara biqatlil wazaghi. Amara biqatli al-wazaghi. Ipinag-utos niya na patayin ang butiki. Wa qala, kana yanfukhu ala Ibrahim alayhi salam. Ito palang butiki na to, masama ugali. Masama pala ang ugali ng butiki na ito sa panahon pa ni Propeta Abraham o Ibrahim alayhi salam, kasi ginamit po ng demonyo o ginamit ng syaitan ang insekto na ito o ang hayop na ito para mas, alam niyo yun, iniihipan niya yung apoy ni Ibrahim. Alam niyo po yung sa time ni Ibrahim alayhi salam, habang siya ay sinusunog, yung iba't ibang uri ng hayop ay tumutulong na mag-apula, tumutulong na patigilin yung apoy. Nagbubuga sila ng tubig, kumukuha ng tubig.
Pero yung butiki, hindi ganun ang ginawa niya. Ang butiki ay mas lalo pa niyang pinapalaki ang apoy. Iniihipan niya. Ginaganon ng butiki. Kaya naman napakasama ng ugali ng hayop na ito. Itong butiki na ito. Kaya naman, dahil sa ginawa niya na to, ipinag-utos ng propeta sallallahu alaihi wasallam na patayin ang butiki dahil ito po ay mapaminsala. Mapaminsala po itong butiki na to. At nagdadala din po ito ng lason. Opo, nagdadala din po ito ng lason. Kaya nga sabi ni Ibnul Malak, wa min shaghafiha ifsadu at-ta'ami khususan al-milh. Ito palang butiki na ito, isa sa paborito niya na sirain, asin. Kung ang langgam ay mga matatamis, ang butiki naman, yung pong mga maalat. Ang paborito niyang dalhan ng sakit at kainin at sirain at gustong-gusto niyang puntahan ay maaalat. Mga asin, yan ang pinupuntahan ng butiki. Yan po ang sinabi ni Ibnul Malak. Ha? Kaya ingatan natin, takpan natin ang mga ano natin, ha? Yung mga lagayan natin ng pagkain, lalo na po yung ano, yung mga asin. Fa innaha idha lam tajid tariqan ila ifsadihi irtaqat as-saqfa wa alqat khara'aha fi mawdi'in yuhadihi. Wa fil hadithi bayanu anna jibillataha ala al-isa'a. So, nabanggit ito sa kitab na Mirqatul Mafatih. Ang problema sa butiki na ito, kapag hindi niya po naakyat, pag hindi niya po napuntahan yung gusto niyang sirain na pagkain na nakabukas, ang gagawin niya, pupunta sa taas. Pupunta yan sa atip. At doon siya ay dudumi, tatai yan doon. At sisintruhin niya, sisintruhin talaga niya yung gusto niyang targetin na pagkain. Ganyang kasama ang butiki na ito. Tingnan niyo ugali niya. Sabi ni Ibnul Malak sa kitab na Mirqatul Mafatih, pagka yung butiki, halimbawa kumakain tayo, o kaya nandito tayo, hindi siyempre hindi niya malapitan yung gusto niyang tirahin o targetin, nandyan yung asin, halimbawa, nandyan yung pagkain, ang gagawin niya, aakyat niya sa taas, kaya magtataka ka na lang, biglang may mahuhulog sa harapan mo na tae ng butiki. Kasi masama ugali ng hayop na to. Oo. Isa yan sa binanggit ng ating mga ulama na ugali ng butiki na to.
At maliban pa doon, ang butiki na ito ay nagdadala ng sakit. So ang ginagawa niya, pupunta yan sa mga lagayan ng pagkain, lagayan ng inumin, iinom yan doon at may dala-dalang sakit yan. Oo, lason. Kaya naman, ang butiki na ito ay kailangang patayin. Sabi nga ni Imam An-Nawawi, rahimahullah, qala An-Nawawi rahimahullah fi bayani illati qatlihi, ang dahilan kung bakit natin papatayin ang butiki, wattafaqu ala anna al-wazagha min al-hasharat al-mu'dhiyati wa jam'uhu awzaghun wa wazaghan. Nagkasundo ang mga ulama na ang butiki ay mula sa mga insekto na mapaminsala. Opo, ito po ay kabilang sa mga insekto na mapaminsala. Kaya naman ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, tinawag niya din itong fuwaisiq. Tinawag niya ang butiki na fuwaisiq. So mapamaliit man ang uri ng butiki, malaki man ang uri ng butiki, inutos sa atin na patayin yan. Inutos. Pero ganun pa man, kahit na inutos sa atin, pero hindi naman tayo magkakasala pag hindi mo kayang patayin. Pero take note, may gantimpala. Anong gantimpala? Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ito naman ay nasa hadith ma rawahu Muslim. Malakas po yung hadith. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, hadith na naisalaysay ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sinabi ng sugo ng Allah na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qatala wazagatan fi awwali darbatin falahu kadha wa kadha hasana. Pag daw napatay mo yung butiki sa isang palo, isang beses mo napalo, sinapak mo na ganyan, pak, patay, magkakaroon ka ng gantimpala na mas malaki. Isang daang gantimpala. Pero pag pinalo mo, wa man qatalaha fi darbati thaniyati falahu kada wa kada hasana lidunil ula wa in qatalaha fi darbati thalithati falahu kada wa kada hasanatun liduni thaniyah. So, sa tuwing natatagalan mong patayin ang butiki, nababawasan yung gantimpala mo. Kaya dapat, isang beses mo lang siyang paluin, dapat mapatay mo na agad. Kaya pag nakakita ka ng butiki, huwag mong kaawaan. Huwag mong kaawaan. Huwag niyo pong paniwalaan yung pong sinasabi nila na bakit hindi na kayo naaawa sa butiki. Subhanallah. Mga bagay po na nakakapinsala po sa atin, na pwedeng pumatay sa atin, pwedeng magdala ng sakit sa atin, bakit hindi mo patayin? Lalo na na ito po ay ipinag-utos ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na patayin, ba't hindi mo papatayin?
Hindi po ibig sabihin na ang pagpatay sa butiki ay mamanahin niya po yung, kumbaga bakit magiging kasalanan ng butiki ang kasalanan ng kanyang lulo? Hindi po. Ito pong butiki na to, wala pong kaugnayan ito sa kasalanan ng kanyang lulo. Ugali na talaga niya yan. Masama ugali niya. Hindi dahil minana niya yung ano, yung ano ba yun, yung kasalanan ng kanyang lulo. Hindi po. Talagang masama ugali ng butiki na yan. Ha? Itong butiki na ito, masama, oh, ito pala. Itong butiki na ito, masama ugali niyan. Sa panahon pa ni Ibrahim alayhi salam, instead na tumulong, mas dadagdagan niya pa yung apoy. Tapos nagdadala ng sakit yan. Kaya nga ang utos ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, mga kapatid, paggabi, takpan niyo yung pagkain. Takpan niyo yung pagkain, sabihin mo lang bismillah. Yung pagkain, takpan mo lang, sabihin mo lang bismillah. Kahit na hindi natakpan yan, hindi yan mapapasukan ng butiki. Yan ang payo ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Walang lagayan na binasa mo dito ang bismillah. Halimbawa, isang lagayan, nilagyan mo lang ng ganito lang, bismillah. Ginanyan mo lang. Hindi yan mapapasukan ng butiki. Hindi yan mapapasukan ng butiki. Basta binasa mo ang bismillah. Ustad, kahit na yung takip niya, hindi talaga totally natakpan yung lagayan ng pagkain, lagayan ng inumin, kahit na hindi pa natakpan ng buo, pangangalagaan ng Allah yung inumin, yung pong pagkain. Kaya naman sa isang taon, mayroong sakit na bababa sa taas at posible na ang magdadala ng sakit na ito ay ang butiki. Kaya takpan niyo yung mga pagkain kasi itong hayop na to, marumi, nagdadala ng lason, nagdadala ng sakit. Kaya naman, kapag nakita mo yan, huwag mong kaawaan, patayin mo agad. Yan po ang sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, at mayroon kang gantimpala na 100% pag napatay mo siya isang beses lang. Pero pag napatay mo siya sa pangalawa, mababawasan yung gantimpala mo. Kapag napatay mo sa pangatlo, mababawasan pa ulit yung gantimpala mo. Kaya mga kapatid, huwag mong kaawaan ha. Hindi po yan ibig sabihin minana niya yung kasalanan ng lolo niya, hindi. Masama talaga ugali nitong hayop na to, na insekto na to eh. Kaya dapat pag nakita mo yan, sampalin mo na, tadyakan mo na, paluin mo na. Yung mamamatay isang beses lang para mas malaki gantimpala mo. Huwag kang maawa. Huwag mong kandirian. Inutos siya ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ito po yung sunnah. Ito po yung gawain, sunnah, na may gantimpala na hindi natin nagagawa. Nakakalimutan natin. Kumbaga, hinahayaan mo lang butiki nandyan na parang wala, okay lang sa'yo. Hindi mo alam na yan ay sunnah na dapat mong ginagawa. Oo. Eh kung marami kang mapatay na butiki, di ligtas yung bahay mo sa mga sakit. Isa yan sa mga, hindi lang po yung lamok ang nagdadala ng sakit, hindi lang po yung langaw ang nagdadala ng sakit, lalo na itong butiki.
Kabilang butiki, subhanallah, yan, butiki, lamok, langaw, daga. Pero itong butiki, may gantimpala, malaki gantimpala mo pag napatay mo to. Yan lang po. Okay, so yung malaki na ano, anong tawag diyan, yung malaki? Kasama din po, butiki din po yan. Mapabutiki po. Sabi ng mga ating mga ulama, kahit nasa farm. Hindi ko alam anong tawag nila sa farm, yung katulad din po niyan. Maging sa bahay, sabi nila, sabi ng ating mga scholar, maging sa bahay mo matagpuan yan o sa kagubatan, patayin pa rin po ninyo. Kahit sa kagubatan o sa kabahayan ninyo matatagpuan itong butiki na to, patayin ninyo. Okay? So, maaari po ba malaman? No. No, hindi po sa Quran po nabanggit, Malani. Ito po ay nabanggit po sa hadith ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na ipinag-utos niya na ito po ay patayin. Ito po ay nabanggit po sa hadith ni Imam Al-Bukhari at ni Imam Muslim at hindi po ito nabanggit sa Quran. So yan lang po mga kapatid, share niyo lang po ang video na to para malaman po ng mga kapatiran natin na ang butiki ay isang hayop, insekto na mapaminsala, nagdadala ng sakit at dapat ay pinapatay po. At hindi lang yun, meron ka pang gantimpala. So share niyo lang para mabuhay natin ang sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.